Ang gandang pagmasdan ng mag-inang Karla Estrada at Daniel Padilla na magka-holding hands na naglalakad sa lobby ng Solaire North after ng ABS-CBN Ball. Nagtatawanan sila at curious ang fans kung ano ang kanilang pinag-uusapan na sa sobrang tawa nga ni Daniel, nipple pa. Nagpalit ng sapatos ang mag-ina, si Karla naka-rubber shoes at si Daniel, parang tsinelas na ang suot. Ang biruan ng fans, at least, may ka-holding hands that night ang favorite nilang aktor at hindi nagsolo na umuwi. Nagkita ba sina Daniel at Kathryn Bernardo sa party? Mukhang hindi yun nangyari dahil walang balita at sa laki ng ballroom ng Solaire, malabo silang magkita. Napansin lang ng fans na pareho ang color ng mga suot nina Daniel at Kathryn, ang ganda raw sana kung sabay silang rumampa. Samantala, araw-araw may pa-Twitter party ang fans ni Daniel to celebrate his 30th birthday on April 26. Nagsimula ang Twitter party nila noong April 1 at magtatapos sa birthday ng aktor. Everyday, may theme sila na pinapatrend para raw maiba at maging memorable ang birthday this year ni Daniel.